Nagbabala ang Commission on Elections laban sa mga individual na nagpapanggap na may kakayahang baguhin ang resulta ng eleksyon. Ito'y makaraang maaresto sa entrapment operation ng Criminal Investigation and Detection Group ang tatlong suspect dahil sa panghihingi ng mga ito ng ninety million sa mayoral at vice mayoral candidate ng munisipalidad ng Enrile sa Cagayan Valley. Ayon sa Comelec, walang katotohanan ang mga ganitong pahayag at ang mga nahuling suspect na nagpakilala pang mga I T specialist ay walang anumang koneksyon sa poll body.
Naririnig na natin na maraming mga nagpapanggap na kandidato ng Comelec and they portray themselves as having the influence. Meron silang koneksyon or sila mismo pwede na lang magawang i-twist ang results ng elections. And it turned out na itong mga nahuling mga taong ito ay hindi in any way connected with the Commission on Elections.
Sinabi pa ni Commissioner Ferolino na mula twenty ten, hindi umano nagkamali ang mga makina na ginamit sa pagbibilang ng boto na may ninety-nine point nine percent accuracy rate.
Mali yung sinasabi nila na pwede nilang i-influence ang results ng election. Ako, ako po ang uh, commissioner in charge ng random manual audit natin. And in the uh, past elections, ilang election na po tayo simula noong twenty ten. Never po na nagkamali ang ating mga machines sa pagbilang ng boto. Ang accuracy rate po natin are we are consistent at ninety-nine point nine percent. Ibig sabihin, kung may nagkamali man, posible yung nag-conduct ng random manual audit because human intervention, human error may be possible. But the machines never had an error in the counting of the votes.
Dahil dito, hinimok niya ang mga kandidato na huwag magpaloko sa ganitong modus, sa halip ay gamitin ang kanilang pondo sa tamang pangangampanya.
And we would understand na gusto ng lahat na manalo. It's just siguro naisip nila baka added layer of assurance yun. Ang advice namin sa Comelec, why don't you use those funds for campaign instead? Wag, wag po tayong magpa, magpauto sa mga tao. Ang galing nilang magsalita, ang galing nilang makumbinsi. Meron silang mga pinapakita to prove that they can do something to manipulate the elections. Tandaan po natin na ang Commission on Elections ay very transparent.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.